Ang daming patay na lawlaw. Oh. Makarigo man si Ila-Ila. Ayan.
Sa iba, wala man.
Sure ka? Mabahoon, no? Tingnan nyo, guys, oh. Daming tapon na isda, yung tamban. Tinatapon lang dito yan. Oh, tingnan nyo kung gaano karami. Oh. Mga isda yan. Tinatapon lang nila. Kasi ang mura, ang mura-mura ng isda. Oh my God, sayang. Dami, oh. Ang dami, oh. Oh my God. See? Tapon yan. Tapon yan, no? My God, ang dami, oh. Oh, ang dami. Aray ko. Ang dami-daming isda. Tingnan niyo. Ang daming tapon, oh. Ha? Den! Ewan ko. Hindi ko aram. Sayang yung isda, oh. Ayan. Yung araw.
Ay, nakakakuha kami.
Sand. Oh, ligo tayo sa dagat. Hapon na. Hapon kami maliligo sa dagat kasi sa umaga, napakainit at saka ang dami-daming ano,
Nemo?
At ang daming ano, lutang na lawlaw. Ano, ibig sabihin ng lawlaw yung ano, tawag nito, tamban. Ayan. Ayan sila. Yan yung araw.